Hello mga ante uncle, kamusta na po kayong lahat? Welcome po sa Christmas party ng mga Pinoy dito po sa UK. Umpisahan po natin sa aking pagpapakilala kay Kuya Emil at kay Ate Joy. Sila po ang host ng aming Christmas party. At syempre hindi mawawala ang pasasalamat sa mga taong tumulong para mabuo ang Christmas party na ito. Umpisahan po natin sa pagdadasal, pasasalamat sa buong Maykapal para po sa pagtitipon na ito. At ito na nga po mga ante angkel ang handa ng aming party. Hindi mawawala ang lechong baboy. Kami po ay gumawa ng group chat at nagsabi na lamang po ang bawat pamilya kung ano ang gusto po nilang dalhin para po hindi maulit ang mga pagkain. At syempre, hindi na natin pinatagal ang ating party. Pagkatapos po ng dasal ay pumila na po kaming mga Pilipino para po kami ay makakuha ng pagkain. At ito na po ang ating The Boys. At syempre, hindi mawawala ang DJ ng party na si Kuya Rogelio. Masaya po ang gabing ito dahil meron po tayong mga entertainment. Meron pong mga sumayaw. At syempre meron din tayong pa-games. At hindi rin kami pahuhuli dahil sumali din kami ni Richard sa palarong ito, ang paper dance. May pabitin tayo sa mga maliliit na bata, sa mga teens, at meron din tayo sa mga adult. At syempre hindi po mawawala ang ating mga Sharonians.
I hope na na-enjoy po ninyo ang shinare kong video na ito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And thank you for watching. Be safe and have a Merry Christmas po sa inyong lahat.